Uy, gutom na gutom na.
May binili nga pala ako sa TikTok shop kasi nakita ko siya na dumadaan sa feed ko, ang fruits and veggies crunch, guys. Dahil hindi ako kumakain ng sariwang gulay, naisip kong tikman tong pinatuyong gulay. Ayan, guys. Pinatuyong gulay at mga prutas. Guys, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Dried veggies and vegetable. Ipapatikim natin sa kanila, guys, kasi iisa lang yung nabili ko. Eh, madami nga pala kami. Ah, ano to?
Makulay ang pipino.
Tamang-tama!
Oh, wait.
Pwede ba ito kay gulay, pipino?
Sagi, ay, banana?
Tanga, ano yan?
Pahingi ako. Langka.
Ay, hindi, are pipino.
Carrots sa akin, carrots.
Zucchini yan, zucchini.
Ano yan? Yung patola.
Carrots, carrots.
Patola. Patola.
Zucchini yan.
Ano to?
Hmm? May sitaw, be! May sitaw!
Hoy, langka! Guys, langka!
Sitaw.
Ikaw lang, hindi ako
Tamang-tama! Tapos na ang nutrition month. Buwan na ng wika ngayon.
Hoy, akin ay talong. Talong ba ito?
Yan ay beetroot.
Ano yun?
Beetroot daw ito.
Ayan o.
Maging totoo ka, beetroot.
Ha?
Beetroot.
Guys, ilalagay ko sa comment section at sa yellow basket yung link kung saan ko na-order tong fruits and veggies crunch.
Ito nyo, masarap.
Hindi, nakuha ng ibang ano.
Yan, carrot.
Ang sarap ng langka.
Siniguelas.
Uy, gusto ko yan.
Guys, papatikim ko sa inyo ang carrots. Hoy, dito kayo pa, ano?
Papatikim sa Jujube.
Guys, carrots, dried carrots. Tikman natin. Ano itong guys, oh.
Ito. Dried carrots.
Ito guys, jujube. Jujube.
Hindi ko in-expect. Lasang carrots.
Tingin.
Ito guys, <laughs> guys, ito ay through the years.
<laughs>
Through the years.
Ay, ipatikim natin.
Ito ay langka, guys. Ah.
Ipatikim natin kay Ate Des ang kiwi.
Sarap.
Come on. Kiwi.
Guys, masarap.
Di ba, malutong? Crunch kasi siya eh. Guys, ipapakita ko sa inyo ang laman. Madami siya. Sa mga anak nyo na hindi mahilig kumain ng prutas, ng gulay na fresh, ito ang tamang-tama ang dried vegetable and dried fruits.
Ang sarap. Painom ako.
Pinatuyo talaga, talagang tuyong-tuyo, guys. Ipaparinig ko sa inyo kung gaano ka-crunch.
Sarap.
Ano to, ube?
Baka ano de. Ayan, oh, yan to, yan.
Ayan guys, oh.
Sweet potato.
What is this? Potato, guys. Tuyo.
Si George, painom ako.
Ikaw.
Makapatikim pa ako. Ang sarap eh.
Ube.
Ang sarap ng jujube.
This one.
Hindi yung jujube.
Masarap din yung ano, through the years.
Ano eh?
Kiwi.
May dried patane?
Wala, dried pukalya.
Yan, masarap yung kiwi.
<laughs> Tuyong-tuyo na.
Kiwi, akin na lang yan.
Ito bakla ang masarap. Tikman mo. Meron tinikman namin yung kanina.
Ang sarap niyan.
Huh.
Yan ang una kong tinikman eh.
Kaya mo.
Oh, di ba? Ang sarap ano.
Sarap.
Kung
Sobrang sarap talaga, guys. Ilalagay ko sa yellow basket yung link kung saan nabili, guys.
7.
Ayan, hanggang dito na lang, guys.
Month ng
Talaga nag-enjoy kami dito sa aming kinaing fruits and veggies crunch.
July.
Bye, guys! So guys, na-discover ko nga pala to kaya naman napa-order ako ng fruits and veggies crunch. Sobrang lulutong ng kanilang ng laman nito, guys. Kaya sa mga gustong matikman to mga dried fruits and vegetable, guys, sa mga anak nyo hindi mahilig kumain ng mga fresh vegetables and fresh fruits. Ito guys, ang bagay sa inyo guys, tinikman namin to at pinatikim ko sa kanila. Nasarapan sila to, sobrang lutong.
Dahil nga nagustuhan ko to, baka umorder pa ako ng sa mga susunod na araw guys. Kasi ultimong kiwi, okra, kung hindi na nangangain ng anak nyo ng okra guys, ang dami. Ito yung mga laman niya sa loob. Lahat yan tuyo, lahat yan dried guys. Kaya naman, kung gusto niyo matikman to, ilalagay ko sa comment section. At nasa yellow basket guys kung saan ko siya na-order guys. Sobrang sarap. Diyan na kayo, bye! Order na!